Wala akong kinakatakutan. Ngayon lang, natatakot ako may mangyaring masama sa'yo na wala ako. Ayoko mawala ka sa akin. Pag nangyari yun, bukas, uulan ng bala.
Hello guys, ayan. Dito kami sa ano, C five. And happy Halloween nga pala. Ayan. Eh, alam niyo ba kung anong oras na ngayon? This oras na ng gabi. <laughs> Bakit? Nasaan ba kami papunta eh? Saan kami gagala nitong isang to? Sensya na kayo ah. Hindi ako naka-front cam. Diyos ko, ang dilim-dilim eh. Oh. Ayun, naliligo na kami. Nangyari kasi. Kaya dito kami. Tapos kami sa pupuntahan namin. Sa Bagbag Cemetery dapat yung baba namin. Lolo ko yung G P S ko. May in-install kasi akong apps na, na anong ginamit ko. Hindi ko yung location. Hindi ko na inakala. Maglolo ko. Kaya ang ending tuloy. Ayan.
I feel the chill inside. Your love, your love, your love, your love, your love like a river that flows down through my veins. I feel the chill inside.
Sarado pa talaga. <laughs> Ay, mga kasama ko. <laughs> Bakit si ate lang ba kukuha ng ano eh? <laughs> Si ate Lani yan, nakatulog na. Ay, maambon pa. Uh, good morning! Ayun, baka nagtataka kayo, bakit yata ang dilim ng kuha ngayon? This Undas twenty twenty-three. Eh kasi naman, um, madaling araw kami nakapunta rito eh. Then naglakad pa kami nung lumampas yung ano, yung sinasakyan namin dito sa Bagbag Public Cemetery. So, tsaka, Unexpected sa akin na ba yung lumalabas sa G P S eh. Nakalagay dun, open twenty-four hours. Pero pagdating rito, alas sais pa magbubukas. Eh, alas dos, mga alas dos kami nakarating. Di ano, bale. <laughs> Hintay talaga kami. So ngayon, sa mga nagtatanong kung bakit hindi si Jaustine Vernal yung kasama ko. Eh kasi hindi ko na siya inaya dahil pagod rin sa ano niya, sa work niya, sa biyahe. Siniksik ba naman yung schedule? <laughs> Eh ito, wala tayong magagawa. Eh, tiis talaga. <laughs> Maghintay talaga. Well, ngayon, mga nasa four thirty or mag-aalas singko na and medyo umaambon. Konting oras na lang yung ano, hihintayin namin <laughs> para makapasok. Then, hanapin ko na naman uli yung puntod ng papa ko na pagkataas-taas yung ano, pwesto. <laughs> So, stay tuned guys. Then, may continuation to sa bahay kung paano kami nag-prepare, naghanda.
Ingatan mo siya. Binaliwala niya ko dahil sa'yo. Nawala na ng saysay ang pagmamahal na kay tagal ko ring binubuo, na kay tagal ko ring hindi sinuko. Pinaliwala niya ko dahil sa'yo, dahil sa'yo.